Um, panood na po nila. Siyempre. Lunch, lunch din. Lunch, lunch, lunch din. Pag may time. Iman, aran na sila. Um, lunch, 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 lunch. din na na breakfast, lunch. Asa mga ka dito, no, eh? <laughs> eh. Abali po, eh. Abali po, eh. Na, na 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 sila. Buyag-buyag, dagko na sila. Hmm. Yan, yeah, sila. Hindi oh. lang mo mag-away. Ano mo pag-away? Hmm. Magduha ka bulan ni sila lagi kan paglutas karong April 12. Hmm. Okay. Ang sama na di. Giligo na ko na sila before na ko na sila gibakaon. Hala, nasamad man ka sa imo lubot. Hmm. Mag dry feeding ka ba? Para Ali na mag-away-away ay. Away-away pa -away. pud mo. Ay, way -away, away, away kaon kaon ra. Oop. Buyag-buyag dagko na gid sila. Ah, ay. <laughs> Unta, wala na yung mag tait niyo.